Oh, ano? Oh, lalim. Ay, ano ba yan?
Yan, bilis mo naman.
May payong ka bang dala?
Meron.
Idalhin mo yung kapote na yan para ano. Dalhin mo yung ano mo
Ah, oo. Dadalhin ko to, pahiram.
Dadalhin mo yung laptop mo, at least matatabunan yan. Di ba?
Tama. Buti nagtiting ka ng ride.
Bright idea, di ba? <laughs> Ay, wag mo naman ako ikumpara sa'yo na napaka ano.
Libre mo naman ako.
Hindi na putol-putol?
Hindi na.
Ayun, malakas na ulan dun, oh.
Malakas. Eh.
Alalalalalalala.
<laughs> For the rain.
Doon ang traffic ngayon, no? Kabila.
So,
Parang ghost town ngayon, no? <laughs> Napakaluwag. Bakit?
Wala lang.
Baliw ka pala. Oh, ano? Oh, lalim. Ay, ano ba yan? Naglitawan lahat yung ano, inaanod yung mga asfalto. <laughs> Naglitawan yung mga umbok. <laughs> Boom, ayun. <laughs> Naglitawan yung mga asfalto. Ay, naglutangan eh. Lumambot. Na-wash out pala. Na-wash out yung mga ano. Naka-open ka, no? Naka-open yung ano mo?
Ha?
Naka-open?
Alin?
Yung salamin?
Hindi.
Ba't naririnig ko yung ano?
Sara naman, no? Yan, bilis mo naman.
Ang saya pala pag katapos ng bagyo. Walang traffic. <laughs> Walang ka-traffic-traffic. Woohoo! Yay! Woohoo! Woohoo! <laughs> Ha!
Ay!
Traffic kaya dito? Tingin ka dito sa kabila. Tingin ako dito. Ay, wala. Walang traffic dito.
Walang traffic oh.
Ay! Suwabe, oh.
<laughs>
Ay, traffic dun, oh. Suwabe, napakasuwabe ng biyahe. Salamat, CarinaPH. Walang traffic. Sulitin yung ganitong klaseng biyahe. Napakaluwag, napakakalwan. May payong ka bang dala?
Meron.
Idalhin mo yung kapote na yan para ano. Dadalhin mo yung ano mo.
Ah, oo. Dadalhin ko to, pahiram.
Dadalhin mo yung laptop mo. At least matatabunan yan. Di ba?
Tama.
Bright bright idea, di ba?
Buti nagtiting ka ng ride.
<laughs> Ay, wag mo naman ako ikumpara sa'yo na napaka ano.
Libre mo naman ako. <laughs> Eh, ikaw muna eh. <laughs>
Ano ba doon yung putik?
Eh.
JJ mo ng putik. Nag-upgrade na yung mga JJ mo na eh. <laughs> The main problem is dito sa ano. Ito, ang problema maraming ano ngayon eh. Pag mga ganitong lumakas yung ulan tapos lumakas yung baha, dumadami yung mga butas ng kalsada. Nawawash out yung mga tinapon eh. Nauuka ba? Kaya yun ang nakakatakot. Yung mga dating hindi ukang kalsada, yung mga pinagtatabunan, nabutas na ngayon kasi winawash out na ng baha yung pinangtapal eh. Oh, katulad niyan, oh, ayan oh, nawala na. Ayun yung mga ano, asfalto, ayun oh, dumami na oh. <laughs> Na-wash out na yung mga tinatapon. Ayun oh, wala rin traffic doon oh.
Walang traffic oh. <laughs> Ay.
Di ba?
<laughs>
Salamat, CarinaPH. Napakaalwan ng biyahe. Wala nang baha, wala nang ulan. Ano na lang, tawag dito, makulimlim na lang ng kalangitan. Saka kunting ambon-ambon. Di ba? Angge-angge. Humupa na, siyempre, madali naman talaga humupa ang baha. Basta yung baha, ay yung ulan tumigil kahit papaano, tumitigil. Ang bilis naman nawawala yung ano eh, baha eh. Except na lang siguro yung mga na malapit sa mga ilog. Ang aga eh, oh. Diyan, walang baha. Walang baha. Clear, clear! Woo, napakaalwa ng biyahe. Oh. Walang isang oras oh. Woohoo! Dahan-dahan.
Kung namasahe ka na rin lang pala eh. Paano ka din eh. Pa-important ka din eh.